Hey guys, it's time for drama updates. Please don't forget to subscribe my video.
Dahil nga sa mga nalaman ni Sam na mga sekreto ni Aurora ay isa din sa kinagulat niya nung si Aurora ang nagpapatay sa ama nito. Kaya gulat na gulat si Sam at dinudugo siya dahil di na niya kinaya at bigla nga itong napasigaw sa sobrang sakit ng tiyan. At narinig nga ni Aurora ang sigaw ni Sam. Aurora: Sam, ba't andito ka sa kwarto ko? Anong nangyari sa'yo? Sam: Sobrang sakit ng tiyan ko. Hindi ko na kaya. Dalhin niyo na ako sa ospital. Aurora: Ang apo ko. Tumawag na kayo ng ambulansya. Sam, maging malakas ka. Ang apo ko, hindi ko kayang mawala. At iyak ng iyak si Aurora at pinainom ito ng tubig para kumalma. Ngunit biglang sumagi sa isipan niya na baka narinig siya ni Sam sa mga sinabi niya na siya ang pumatay sa tatay nito kaya sumakit ang tiyan nito at sinisi ni Aurora ang sarili niya. Habang nagpapahinga sa ospital, nag-announce nga ng doktor na wala na ang kanyang anak. Ngunit hindi ito kinaya ni Sam at umiyak siya ng umiyak. At tumindi ang galit niya kay Aurora na dahil sa kanya nawala ang kanyang tatay at ngayon nawala naman ang kanyang anak. At hindi nga alam ni Aurora paano niya harapin si Sam. Sa inyong palagay, mapapatawad pa kaya ni Sam si Aurora? At sabay-sabay nga po nating abangan ang gumagandang kwento ng Widows War.